Ng mga produktong agraryo na ating mga kinakain sa pang-araw-araw. Ibig sabihin, patuloy na katutukan.
Tunay na reforma sa lupa!
Ipaglaban!
Mamamayan na mapagpasya!
Patay si King si Gloria!
Patay si King si Gloria!
Mamamayan na mapagpasya!
Puppet Pasista mahirap sa masa!
Patay si King si Gloria!
Patay si King si Gloria! Tunay na reforma sa lupa!
Abante na po tayo! Abante na po tayo, mga kasama! Abante na po! Hindi na po kami! Nandiyan kami natin pinakaguluhan. Ay wala nang masakang lupa sapagkat doon sa kanayunan, patuloy na inaagaw ang lupain ng mga magsasaka. Kung walang lupa, walang pagtataniman ng mga magsasaka. Ang ating mga bandila, ipakita natin na ang mga magbubukid ay nananatili.
Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo?
Wala, wala. Pinalo ako. Sinubukan kong kunin yung KMP flag. Tapos pinalo ako bigla. Sa ulo.
May yung ulo mo? Ano nangyari sa'yo?
Nabato to, nabato! Paano na, paano? Pinalo habang tinitigil lang yung mga kasama na bumato. Pinalo siya bigla habang nakatalikod. Pinalo siya.
Nakikita talaga yung kapasistahan ng gobyerno dahil ginawa ng mga pulis yan dahil sa utos ni Gloria Macapagal Arroyo. Bagamat ang panawagan lamang ng mga magsasaka ay ipatupad ang tunay na reforma sa lupa at kundinahin yung ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo kasama ni Prospero Nograles na kung saan yung CARP extension kagabi ay kanilang iniratsyada. Bagamat maraming mga magsasaka ang tumututol dito, pero ginawa pa rin nilang ipinasa yung House Bill 4077 na kung saan ito na naman yung magbibigay ng sobra-sobrang hirap at gutom sa hanay ng mga magsasaka. Dahil ang panawagan namin ay tunay na reforma sa lupa, lupa para sa mga magsasaka, ang isinagot nila ay CARP extension. Hindi ang CARP extension ang solusyon dahil ito nga yung pangunahing problema ng mga magsasaka kung usapin sa lupa. Kaya kinukondena namin itong ginawa ng mga pulis na kung saan ay maraming mga magsasakang nasugatan ulit at mayroon silang isang dinampot na si Efren Ponce, isang manggagawa sa Southern Tagalog.
Mga kasama, pinakamariing pagkundina sa mga kapulisan na dapat sana kayo ang tagapagtanggol sa aming karapatan.
Sa amin po ngayon, tuloy-tuloy pa rin po. At dadagsa pa po kami sa kalsada, hindi po kami titigil, hindi po kami bibitaw. Kahit ano po mangyari, sasakripisyo po namin ang aming buhay para po ipaglaban ang tunay na reforma sa lupa ng mga magsasaka at manggagawa.